Ako, inaano ko pa eh.
Wow, joyride tayo dito sa Angeles.
Rider!
Yan ah, Popogi, say hi.
Hi!
Ate, oh, mag-rides tayo. Punta tayo ng busy tayo sa Carmelite.
Carmelite.
Ah, okay. Up. Seatbelt.
I, ano mo na, isaklay mo na yung paghali ah. Sumurot ka na dito.
Kaya
Ato, my style sini ni ano ate.
Ah, nag, nag,
O, ganyan ako kay madali lang yan. Kaya sa yung isasaksak ko pa.
Video time!
oy. Kala ko matik-matik na.
Hmm.
Head west on Sampaguita Street, then turn right.
Saan pag-wait ka?
Ah, tama pala yung linya na pupunta ko.
Turn right toward Manuel A. Roxas Highway, then turn right onto Manuel A.
Kaya nga,
Roxas Highway.
Laubat pa man din ako.
Head west on Sampaguita Street toward Addis Street. Turn right onto Ilang Ilang Street, then turn left onto Don Juico Avenue.
hindi ha. Nalabas ka ng highway.
Ay.
So, kaya, jadi,
Dadaan ng boy-boy.
Baliktad kasi yung aking ano.
hmm, kaya nga ni, ano
Instead na dito.
Turn left onto Don Juico Avenue.
ko sa, sa imo eh.
Akin ba ano, ano? Aking gulong sa, ano, sa right side. <laughs> Nagugulat kay Papa. <laughs> First ride.
Hindi smooth si Papa, hindi katulad kay Mama.
Aba!
Hmm.
Head east on Don Juico Avenue, then turn left.
Abano.
Don Jucuaco pa mo?
Turn left toward Manuel A.
Don Don Hueco?
Roxas Highway, then turn right onto Manuel A. Roxas Highway.
Don Cuaco? Don Cueco. Diretso.
Turn right onto Manuel A. Roxas Highway.
Ra!
Head east on Don Juico Avenue toward Nara.
Aray! Arada, arada.
Umupo ka na maayos.
Continue on Don Juico Avenue for one kilometer.
Baka mamaya magpreno si Papa, pupunta ka sa harapan.
<laughs>
Bangan ni Papa, oh. Tinan mo.
Lakas ng makina.
Malakas na. Kasi walang music kaya naririnig mo. Kaya pag nag-drive ako may music kaya hindi ko naririnig.
Lakas ng makina.
Yung aircon yan na. Sa aircon lang yan.
Naka number three ata aircon.
Ay, naman three.
Mainit.
Number three nga.
Oo nga.
Nakadulo ka na eh.
Ay, yamanay.
Bigla na.
Di ba may palengke dito?
Tingnan mo, hindi yan katulad ni Mama. Tingnan mo yan. Pa, ay, ikahang. Bago mo man an, ano.
In four hundred meters, slight right.
Di ka ba sanay kang papa? <laughs>
Ko, uh, sa Hong Kong ate, maski magsugad ka sa okay lang.
Okay lang. Dili talaga diri.
Didi kasi dire, iba didi.
Diri pwede pala diri ang tutukan.
Nako. Dito sa sa Bicol, kuan pa sila, aware pa sila pag may sasakyan hadok pan kuan mga tricycle magano sa imo.
Ay, ibahin mo dito. Parang Manila dito.
Didi aso, didi wara sing kuan didi, makihiran talaga yan niya sa imo.
Ah, naka-video pala.
Opo. Say hi ka naman.
Baga, di ba baga diri nagdadala na sa mga baril kay mga mga naka-engkwentro
Hello!
Mm.
doon sa Aguihano daw.
Iba didi, iba didi.
Makahado.
Uy, nana. Nana.
Ano naman natin maski
Yung school ko doon.
Dito sa Hong Kong, okay lang.
Slight right onto
Disiplinado ang
Hindi
Malabanas Road.
tao.
kita mo, right.
Didi, ini didi ka.
Right, right. Right on the side.
Yeah. Didiretso lang.
parang hindi tayo nagda-drive sa China na parehas lang Pilipinas.
Continue on Malabanas Road for two kilometers.
Iba, mahiwas ang ano dito.
Kilometers.
Ay, <laughs> sabi ko sa iyo. <laughs> Ikaw ang magkukuhan dito kay wala anong tao.
Lang pala parehas lang papang eh.
Mm, ganyan nga, Diyos ko. Ugali ni Papa mo, ano ni Papa, para sa tulo.
<laughs> Si Papang ganyan, no?
Baba ang Pebrero ang tulo?
Drive. Papang din ganyan mag...
Para rin ano ano.
Parang si...
Parang lagi nagmamadali yun.
Mm.
Parang ranger to ah. Ang lakas ng makina.
Parang Ranger.
Ang laki pa naman ng busina ng kanya.
Ah, nagkaka, ah, nagkakaradali, bagang kakaradali.
Ah, ganun.
Kaya lang, ito man, kay an, an oras man niya.
Ibig sabihin,
Pero si Papang, maski halag, halawigong pan oras, sige.
Oo. Asa yung tissue mo?
Kaya
Ito na ko, oh.
Over, overtake talaga siya.
Hmm. Singa mo, isinga.
wala na.
Ay, tingnan ko. Oh.
natural na yung mag-overtake. Alam mo, tricycle. Alam mo naman na ano, di okay lang.
Ayan, oh, may lumabas.
Pero kung, pero kung kailangan eh, hindi ka mamabasta-basta.
Wala na. <laughs> Parang yung sa T V.
Pag, pag maaram,
Ah, ano?
<laughs> Oo.
pag maaram ka mag...
Ano na na?
Oh, four thirty, sakto lang.
thirty, may.
Walang three thirty.
Ah, walang three thirty.
four thirty ang next ng ano ng bus.
four thirty. Sa Antelope, not four thirty ang ano sa to eh.
Sakto lang yan kasi ang Skyway madali lang. Depende nga minsan kasi ang ano. Sabagay, weekdays man yan, man weekend.
Oo.
Ang N L E X kasi pag weekend, yan, maraming ano, traffic talaga.
Mara- Ma-traffic na. Hmm.
Lalo na ang Friday, ganyan.
Ang next ko nga niyan, gusto ko maaram Manila.
Sus! Yan.
Drive.
Napag-drive niya na ang sasakyan.
Nagte-testing na tayo. Eh, paano pag ako na magdrive sa December?
<laughs> Mahadok sa imo si William. <laughs> Hadok man nga ito kang papa pag nagka-drive.
Oh?
Oo, kasi si William, mas safe siya kapag siya yung nagka-drive. Yung pang sarili niya.
Di, ang, ang, ang driver naman talaga, pag sino yung hindi nagda-drive, kahit driver ka, mas, oh,
Oo, kapag nakisakay ko na siya sa iba, nahadok siya. Ako, diri man.
Ako depende sa nagmamaneho.
Ako, diri. Sino ang sakayan ko?
diretso lang. Diretso lang tayo.
Hindi, dito tayo sa ano, sa kaliwa. Ay, kanan pala. Ay, so, sorry.
Kanan, kaliwa, kanan.
Tapos, paglagpas mo dyan sa may ano, kakaliwa tayo.
Head southwest on Zeppelin toward Richthofen Street.
Ito nga tissue, oh. Patas mo.
In one hundred meters, turn left.
Paglagpas natin dyan ng seven eleven, left tayo.
Oo.
Turn left after the gas station, on the left,
Wag yung damit.
Ay, ito yung may sakyan ng puti.
onto Richthofen Street.
Doon, yung jeep. Left tayo.
In four hundred meters, turn left onto Santa Maria Avenue, Westerways Avenue.
Sus, Poldong. Kita mo yan si papa mo? Hmm.
Hindi ka pwede kasi mag-over,
Buti na lang, sanay tayo kay Papa kung ako wala. <laughs>
hindi ka kasi pwede mag-overtake ng padahan-dahan. Kailangan hindi ka makaka-disturb sa mga kagaya niyan.
Si papa.
Nakikita mo naman yan sa distansya sa harap.
Oo.
Kita mo yan si papa mo, ha?
Kung ano ang ano, ang bilis niya.
Hmm.
Mabilis yun.
Turn left onto Santa Maria Avenue, Westerways Avenue.
Left tayo?
Hindi, diretso lang.
Diretso?
Mali yung ano.
Iba-iba kasi ang way natin sa ano pag
Hmm. Diretso.
Panin ha!
Oh, may sasakyan sa harap, ano?
Gaya yan, yan ang ingatan mga ganito. Pag mga blind spot na ganyan, tapos sisingit ito, yan yung ating pinakang dangerous na.
Yung ano.
Head south on Richthofen Street toward Doolittle Street, then turn left onto Doolittle Street.
sanay na ako dito sa kabalik-balik ko.
Katulad ni ano, Vampiro?
Nakakainis pa yung mga ano, mga jeep na nag-ano,
Katulad ni Papa.
Mm-mm.
Uh,
sakay mga sa pababa.
Nakigitgitan ang mga yan.
Ah.
Nakigitgitan.
Ako, sila ang makauuyam sa agihan.
Turn left onto Doolittle Street.
Mausan mga tricycle driver na minsan nag-aaral. Nakuha na lang sa, nagkakat na lang sa sa harap.
Head south on Richthofen Street toward Abelet Street. Continue on Richthofen Street for one and a half kilometers.
Hmm. Hmm, naka, lakas na trabaho sa Honda. Ay, nako.
Ikaw talaga <laughs> mag-ano dili kay iba.
Diretso lang.
Oo, sige lang.
Uy, may aso.
<laughs> Astig yung asang pulot, ano? Sabi niya, kabisado ko rito. <laughs> Dito na ako tumanda eh. <laughs>
Uy, Jollibee. Jollibee. <laughs>
Inasimbahan, no? Dili na ina-active.
Paglinggo ya, paglinggo lang.
Oo, dili siya talaga open, no?
Paglinggo. Oo. Pa, baka kasi
Dati dyan di kami nagsisimba eh, pag hindi natutog.
baka kasi tinatambayan dati kaya sinasara na lang.
Ang balay dito sa ano, grabe ang balay sa may tulay.
Uwian kasi ng mga estudyante ngayon kaya oo. Mas dumami ngayon kaysa sa una.
Kaya nga, nagdaghan yun, oh.
Sa, dati wala man naka-star doon.
Grabe, dikit-dikit pa silang lahat.
Mm.
Oh?
Dati wala man naka-star sa pum- winas out.
Ilog yan, di ba?
Mm.
San winas out san Pinatubo an ano, may na nagbaralay na.
Ba't mayroong ano sa ilog?
Eh, tamahimo. Ayun nga sa dagat.
Kaya pag nagdako ang tubig dyan,
Ah, hindi. Yung ilog dito banda. Ano na pala to? Akala ko ilog.
Kasi ang ganyan naman talaga kal kaluwa, kaluwag yan ate. Kinain na ng kinain na ano dati.
ah, kumbaga hindi niya
Hmm.
Oo, bahay talaga yan.
kaiksi yung ilog yan.
Mm, Pero dumami naman lalo sila.
Ganyan talaga. Pero meron kang labi na naman yan.
Kaya dumami.
Tsaka lahi man yan dati, o itala na yan.
Sabi sabi ni Ran, mga badyo, kasi gadyo sa anak ko, titamba kay nagmaluwag ng ano na na ano nagkatirimpag yun din ang mga balay doon dati in, in Aranod.
Ah, akala ko buong ilog yan.
<clears throat> Kay didi ho, ang mga klase ko halos na naka-star didi. Sa high school diyan.
Parang laki ng hand, ah, ng, sa handle na ganitong rubber ate.
Mataba. Mataba.
Malaki, mas maganda nga yung malaki kaysa sa maliit.
Oh?
Oo, yung kay Tito Alden, di ba ganito din yung pula?
Oh.
Ni Tito Tita Kai.
Mm, oo.
Kabuko na handles to kay Saday.
Mm.
Oh.
Mas sanay ako sa ganyan, malaki, mas maganda. Ah, dito sa Ragdayang sa ano, sa Hong Kong.
Hmm.
Ano ba, na-drive mo ba? S, di ba S U V yun?
Hindi kasi meron itong ganito kasi oh.
Oo. Meron kasi ganito.
Parang style Innova ang ano, ang dinadrive mo doon?
Ito na, ang Raptor.
Hmm.
Ang Raptor.
Honda, ano yun? Step wagon.
Mm.
Ano na yan? Puro dipindot na yun ate.
Oo.
Puro dipindot na yung ano, yung oh, hindi na walang mga handle na yan.
Hindi na siya ano,
Puro dipindot, atras pindot.
pati ang start niya.
Oh.
Yan kasi di susi eh. Hindi katulad ng ano, yung mga sa Rush, ganun, sa Toyota Rush.
Ah. Hindi, yung ano nito, dipindot na rin yung high, ano, yung ano, yung pinaka ang high end niya.
Oh, oh.
Marong ano.
High-tech na talaga. Ay, di, na, di ba siya hybrid?
Yung yun, hybrid yun. Di ba yung yung Vios na pinakang top of the line?
Hybrid yan.
Di ano, oo.
Yung bago?
Ano na yun?
Hindi ko lang alam. May bagong labas nga ngayon, bago eh. Pero hindi ko pa nakita.
In four hundred meters, turn right onto Henson.
Mm-hmm.
Hindi nakatingin dito sa kabila yung driver ng ano, tricycle.
Ganyan talaga. Sabi, oh, yan to pa. Abe ko, sabihan ta ikaw na.
Gagi talaga.
Kaya sila,
Trip, sabi ko, iba
<laughs> Nasul
oo nga.
didi. Iba didi.
Oo, ganyan.
nasulpot lang naman.
Sabihan ta ikaw.
Kanina nga din ako yung race. Ay, nako. Tsaka kung wala kang pasensya sa daan dito, hindi talaga pwede.
Nako. Kaano didi?
Magkakakaaway ka dyan sa daan.
Delicates ka didi. Nako, sabihan ta ikaw.
Bababaan ka pa nila.
Kaya pinagpapalo-palo dyan na Diyos ko, ano, no, luyo na sa tanakuan kay lusadan, pagpalo-palo na nano, na.
Turn right onto Henson.
Iba ang disiplina nila sa <laughs> mga sakayan.
Oo.
Turn right daw sa
Diretso lang?
Bigso na yata itang single.
Oo, da, mal, di, yun na lang.
Doon tayo.
Left, right tayo, right.
<laughs> Itak niya mo yata, no ko?
Yes, ano, dito tayo sa right.
Eh, alam mo kasi lalawi rin aliwakin dalan.
Di man talaga, ate.
Kaya talagang ika, dapat di kang aware.
Ikaw unaware talaga didi sa interior. Ikaw unaware.
Continue for eight hundred meters.
Diri, iba talaga didi, iba. Sa Bicol, disiplinado pa na ano. Didi, ay, Diyos ko.
Sa Bicol, masarap mag-drive.
Oo, yan disiplinado pa na no.
Talagang ano.
Disiplinado, maudong talaga si rasa kuan.
Mm.
Didi, diretso ka talaga didi.
Loko ito ng babae na yan to ah.
Mali niya pa yun.
Hmm.
Mali, mali, mali.
Kasi hindi naman niya right of way yun.
Kaya, <clears throat>
Yan sa kasusulpot ko ng, susulpot siya ng ano, wala, ay gagi.
Kaya pag nabangga siya doon, pag nabangga siya doon, kasalanan niya.
Oo. Hindi yung mga ganyang ano, mga kumuha ng mga lisensya na walang kalam-alam yon.
Mm.
Kasi alam mo dapat, kaya yun ang pangit pagka walang knowledge ka sa sa, sa pag ano, sa daan, lagi kang talo.
Sa daan. Mm.
Kasi magkaanuhan man kamo, reklamuhan man kamo, pag nakita kung sino may mali, di yari na.
Kaya nga ako, ayoko lang yung may lisensya, kaya nag-aral talaga ako. Driving school ako. Pag wala ka aram dyan. Uy.
Hindi yan sabihin na dili mo aram. <laughs> Paano ka nagka-lisensya? Mali, oh, di kung lalo na kung walang lisensya, edi talong-talo siya.
matindi didi. Sabi ko sa iyo, kaya ang gusto kong ta sa iyo, mag sakay ka muna kaya para maraman man ang kay grabe didi.
Sus,
Nako.
Hindi mo ako.
Iba.
Sige mo.
Aram ko nang maaka mag-drive pero an mga ka saralubong mo didi iba. <coughs>
Drive nga, single pa ako ah.
Hmm, yun nga ni kay iba ang disiplina san didi.
Uh, ibig sabihin, pag maaram ka sa ano, ano yung taga, diretso lang kita?
Ano mo yun na, na, nas, nasa rol, nasa rollpot lang. Yun, sundan mo lang yun naka. Hindi lang, hindi ka pwede dyan dito.
One way. San Nicolas pala.
Paglagpas ng tulay, mag, mag ano tayo, maggilid ka na doon kay mag-left tayo mamaya.
Muda kaya ang mga tiyon bagan mga sakayan dinig eh, pero may uran init. <laughs>
Eh, maski karwas mo yan, kay kuampan,
Hmm, mas ibag mo.
Kaya nga ni, kakakarwas ko lang yan.
oh.
Kaya ang iba, ang loob malinis, pero ang labas talaga madumi.
Maggilid ka na di banda. Op, yeah. Op, op, man. Anon cone ha, nadara, ano man cone dito. Paglagpas natin dyan sa ano.
In two hundred meters, turn left onto Angeles, Porac, Floridablanca, Dinalupihan Road, Santo Rosario Street.
Oh, ito na, nagriliko dito baga ho. Dito kita.
Dinalupihan Road.
Islang yan eh.
Mainit. Hindi nakakada.
Turn left
Islang.
to Dinalupihan Road.
Dinalupihan.
Ang gaw-gaw.
<laughs> Dinalupihan Road.
Yan ang gaw-gaw.
Turn left onto Angeles, Porac, Floridablanca, Dinalupihan Road,
Parak, parak,
Alright.
Santo Rosario Street.
parak.
Santo Rosario Street. Yeah.
Pero halaba din yung jeep na yun. Pero mas halaba ito na ko. Yeah. Sundan mo lang yung way ng kulay yellow na yan. Yan ay yellow na yan na jeep. May nag-aagi dito sa ano, Carmelite.
Dire-diretso niya ka din.
Mm-hmm. Diretso na.
Ay, mas kabisado papunta pala ni Mama doon. Kasi, ah.
Ano, kabisado ko man din.
<laughs>
Di, diri pa man niya talaga, diri talaga niya ano, ano, diri man ang guide si Rakuan didi.
Pero eh, diri na masyado kasi ano.
Si mama, kaya dyan nag-eskwela si mama kasi.
Dahil di naman ako nakakapag-drive.
Yung Holy Angel na sinasabi ko sa'yo.
Ah. Ah.
Sad nga ni, nagpanepo kami ni ate, di hindi ko yung lusot dyan.
<coughs> Oo, oh, <laughs> sabi, sabi niya, di pa man ngaya ano, di ngaya aram ni ate ngaya.
Wala, nalimot na ako ko, di na ako malusot.
Sabi ko, di man ano ang guide si ate mo dyan.
Nalimot na nga, ya- nalimot na nga ni paano ako kay. Nagkakadila kami dire, jeep talaga, ano.
Sakyan.
Ah.
Commute, commute pa lang naman sila dati. Commute, commute.
Kasi, an ano ko, ay sundan ko da ini na green na jeep. Mao kami nakaluwas. <laughs>
Ayan, ko ano. Mm, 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 mm.
Habo pa mag, ano, si Papa, magbiyahe.
<laughs> Wala nang extend.
Napupong ang ngirit-ngiritan lang nga ni ano eh, ni Ate Chanel, eh, ngirit-ngiritan lang.
They were extend.
Si Papa ngaya ho, kapag habo na maghali.
<laughs> Luluwasan ni estudyante ha?
Ay, lunch day, lunch time.
Mas lalo kung dito kita nangagi sa luyo, mas traffic dito. At least si Adi nakita didi harani naman lang. Gitgitan, gitgitan.
Sa Taguig, ah.
Hmm. Para picture ni Ate Chanel ano sa Holy Angel eh. Ganda kanya mama dito. Ay ko, oo.
Ay, dakdak na Holy Angel niyan.
<laughs> Mahalo na. Di Erikson. Pares man lang ano, dati kaluwag pero mas pinagayon ni Ranian.
Daanison na. Tsaka nagdagdag ng building yata. Parang ano yan eh, pag sinulutan mo, ang ganda ng ano, pathway.
Ang ganda na sa loob.
May back sensor na, ay may back camera to ate.
Wala.
Ah,
Ah, wala. Harap lang.
Ah, wala. Wala talaga.
As in, wala? Ay, sus ate, kaya puhan may ungka.
Ano, ang, oo, ano, papalagyan namin
Wala ka evidence.
hindi, pang ano lang naman yan, pang,
yan na.
Hindi sa harapan lalo.
pang, hindi, pang ano, pang pag-aatras ka.
Ah,
Ay, sa back.
Baka meron. Sabagay, pag nakabisado mo yun, eh,
hindi, gusto ko may dashcam yan sa harap.
uh,
Mm-mm. Mas magandang may dashcam. Si Amo sa daylang dito, oh, pasugat siya.
Hmm, ako nga rin pabakalong ko yun.
Yung kukonek lang niya yun eh. Tapos ba, isasakat niya sa taas sa pag may na ano siya, <laughs> may nakas na nasasagi siya.
Mm.
I, i, ano niya, i, i-review niya ano.
re-reviewin niya.
Sa amo, lagi nakasagi sa amo eh.
Ng sasakyan?
Matibay si Amo eh.
Sa amo lang mo, sa amo la babae eh.
Matibay.
Ha.
Matibay si Amo.
Diyos ko po. Sa amo babae, ay nako. Pero may sugon yon, may sugon yung pagsugad siya na bagal-bagal ka dyan.
Pagka talaga.
Nako, ang tabil-tabil son. Kaya an, an sasakyan niya, puro, puro may gas-gas, may yupi, mayroon, no.
Wala man yung pay? Mayon? <laughs> Ang babae?
Oo.
Naku.
Clumsy nga eh.
Grabe na pagkaano niyan. Hindi yan nagmamangno nakasakat na sa gutter yan. Ano, ano niya, dun sa ganyan, no?
<laughs>
Sampa na yan, ano. Ay, di ko yan ay mo, di. Mag, paano, kaya mahiligan siya mag-drive ng telepono.
Okay.
Kundi pa yan yung sa plasan bata.
Kasaday-saday na tao son, pero sus, Diyos ko. Ito ang Holy Family Academy, dili mga sosyal na nag-eskwela.
Hindi.
Oo. Mga sosyal dyan nag-aral dyan.
Diretso kita.
Oo, diretso lang. Mga yellow na jeep po.
Ah, hindi pala nagbakalan sa mga phone.
Mm. Yan ang, yan ang, awa, ito na ng ano, since nag-high school ako, tapos yung Erson na yan, yung Erson, awa, ito na.
Kaya,
Since nag-start ako mag, ano, dyan na yan.
ano on Erson?
Ah, mga stationary, stationary, mga notebook, ano.
Ah, school supply.
May traffic light naman, wala lang.
Hindi
Wala lang.
Tayo lang.
nag-aandar. Ganyan sa Philippines.
<laughs>
<laughs> Display lang ba? <laughs>
Sayang daw ng ano.
Hindi naman paparapahimo.
Pinagkagastusan na rin, pero wala mo naman. <coughs> Hmm, hindi ka na. Pinagkagastusan na ra. Inayo pa ang budget son sa ano. Yan ang, yan ang ano, simbahan binamalaki.
Hmm, ano.
Yan ang church. Yan pinuntahan namin nila Ate Chanel.
Rosary, ano? Ano na kasi yan?
Holy Rosary.
Holy Rosary. Ang kurango na nadaanis niya sa sulod.
Oo, ang ganda niyan.
Parang nire-renovate.
Ganda nga ikasal dyan eh. Oo, nire-renovate siya kasi daw nung naglindol yata meron na crack dyan na ano, oo.
Nag-crack. Hmm. Ang ganda niyan.
Pero ganda rin pala yun eh.
Ganda yan. Ganda.
Diyan maganda ikasal eh.
Oo, yan ang magandang simbahan.
Laki niyan.
Oo, ganda ikasal dyan.
Parang sa bungto lang ah. Ada ko ano.
Mas malaki pa yan.
Mas malaki yan.
Oh?
Magtaas ng ceiling yan.
Iba ang laki niyan.
Taas ng ceiling yan, pe.
Iba ang laki niyan. Ganda niyan.
So, pwede man pumunta dyan.
Naturog na ini na sa'yo. Ay, no. Puyat man pano kami. <laughs> Puyaters. Puyat ka niya kay kalintura.
Ay. Ay, ma ah, may sinusundan man siya na ano. Oh, di na lang. May susundan man ang jeep. Oh. Dapat ikaw dun talaga sa likod song kay na ano ng pasahero.
Pero dapat kasi yan, mayroong babaan talaga ang ano.
Mm, eh wala man sundin eh. Sa Hong Kong, magbaba ka talaga sa dapat babaan, maglakad ka kay Siyoda.
Oo. Hindi lang sa ano talaga.
Yan ang Holy Angel, oh. Yan.
Ah, doon na tayo.
Di pa, dito pa kita.
Ay, Carmelite pala yun.
Dapat
Yan ang school. Dat dito lang yung gate namin dati.
dami na dyan. Crowded na yan.
Yan lang yung gate namin dati. Tapos ngayon eh na.
Crowded na yan.
Hmm. Tapos binago na rin yung uniform.
Yung uniform naman.
Gray kami na plain, ngayon na checkered na.
But, ay, one way lang pala to.
Hmm?
One way lang.
Mm, walang papasok dyan. One way lang yan. One way lang. Dito ang ikot sa iba. Yan o, be. Yan. Ganda.
Yan, dali.
Wala Angel.
Mm-hmm. Ay, ang gate na rin.
Pero ang mga ano niyan, mga statue niyan, luma paghihapon, mga gihapon, dili nila
Ayan o. Ganda. Yan ang school.
Dito an is an papas pa kato sa layo. One way lang dili.
Hindi kami nag, ano, anagi mi, hindi pa pag, ano, pag-uli.
Oh.
<laughs> Narayoon. Kay mao nang likuan dyan eh.
Oh, dili ka Marisol. Oh, Marisol ka dili agi.
Oo, oh, yan nga ang likuan niya.
Marisol ang agi mo yan, tas Balibago na.
Di, ang labas mo dito sa palengke.
Opya, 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 opya. <coughs> An ano, dito an agi sa Marisol. Ah, uh, nagpalengke pa ka mo?
Di, an, an ano kasi niya, ang unang kanto niyan, palengke ang labas niya. Doon sa may San Nicolas Beer Gold ulit. Yung unang kanto nun. Pero kung dediretsuhin mo siya, labas doon.
Di, ah, di ka dito. Oo.
Labas ka na sa ano.
Luway ka lang, alalay ka lang didi banda kay kasi dili kita be. Alalay ka dili. Luway lang din kay. Lakaw mi lang na rasyonal ini, di ako na, na ano talaga. Di ako ang linakaw na mo hali sa Carmelite pa mall. Na madanggahon ako tapos kuan nanini.
Oh, rayo baga. Nag-ice cream ka, ay nag-cake.
Na diri pagsulod mi sa mall, na anandang ako.
Napinitan ka.
Natuyuan ba?
Oo.
Maito na pagka
In two hundred meters, your
Ano yung una nila kauniyo?
ano.
destination will be on the right.
Kainit sa to.
Mm, tapos maito na pagkagabi kinalintura ko.
Siyempre, ang pagal mo, ang, ang ano sa pawis mo.
Di na kita banda ho. Lagpas lang sila na puno na ini ng mangga, diyan kit diyan ang Carmelite. Alalay lang da. Maito na kinalintura ako tapos ang ubo ko makuputo na malaino sa tiyan. Pwede ipasok yung sasakyan dyan eh.
Yan.
Dito may tao dito na naka ano.
Your destination is on the right.
Yung may Car- Carmelite Monastery dyan.
Ah.
Yan. Okay. Sarado ba? Ah.
Sarado ada niya.
Ay, di- sarado niyan? Oh no.
Close ada niya. Open one P M pa.
one P M pa. Ano oras na ba? Di naman ada.
No, mag
Oh,
Magawa na.
quarter.
parang nag-lunch ano sila.
Oh.
May pa-lunch break.
one P M pa. Di lang kita sa, ada sa ano, sa gilid doon ako. Magilid na lang na kita. Ah, one P M pa. Dito lang sa gilid sa at ano. one P M pa raw. Oh, yeah, yeah. Sarado pa. Sarado pa ang Carmelite.